Kung sakaling ginagamit mo na charger ay transformer type, nako, itapon mo na yan. Awag naman. Bumili ka lang ng ganito guys, maganda kasi nga autovolt siya. Ma- mataas yung, wide yung kanyang range kasi nga one ten to two twenty. So meron siyang power correction system. Ang ganda nun. Tapos, safe sa output niya. Kung sakaling mapagdikit mo gano'n, mostly kasi sa mga charger, S M P S, autovolt, kung minsan may switch pa, eh pag napagkaltis mo yung kanyang output, napabayaan mo kanya, masisira, masusunog. So eto ay hindi. So napakaganda ng good points yun. Tapos madedetect mo pa kung sakaling dedo na yung battery mo or papalya-palya na siya. O, di ba? Pag nilagay mo at umiilaw lang yung kanyang ano, yung kanyang battery detect, ibig sabihin sira na yung battery mo. O, di ba may pang-tester ka na ng battery mo kung sira or hindi. Baka pwede mo na rin i-test yung kapitbahay mo kung sira ulo or hindi. Pwede rin siya. Ayan. So ngayon ay bubuksan natin siya, sisilipin natin yung kanyang loob. Ay, siya nga pala guys, wait, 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 sandali, sandali. Nag-aapura kayo, naglalaba kayo, nag magsasaing na kayo. So, siya nga pala guys, para sa mga interested na bumili ng ganitong battery charger ni FRIDAYPARTS, ay nakalagay po sa description box. Available po sa kanila ang lahat ng klase ng parts ng mga sasakyan, tractor, pang farm, pang ah, kahit anong klaseng sasakyan meron ka, kahit sasakyan pa sa papunta ng Mars, meron sila. Ay, joke lang. So marami po sila, mga spare parts, transmission, crankshaft, engine block, ayan, engine blue, gano'n. Ah, marami po sila. Kagaya ng mga charger, wirings, mga ganon, alternator. Puntahan nyo na lang po sa link para makita nyo yung napakarami nilang mga replacement parts para sa mga sasakyan ninyo. Isa kasing ano, isa kasing delikado sa mga S M P S na charger, yung mga ganito. Yung ingat na ingat ka na magdikit na ganyan pag naisaksak mo, talaga mag-spark yan. So dito, oras na tinanggal mo na sa battery, may tutunog na relay sa loob. Pak! Ibig sabihin, dinisconnect na niya. Wala ka na ano dito, wala na siyang kuryente. Hanggat di mo ididikit ulit sa battery. Sa tamang orientation na baka baliktad, hindi ko pa nasubukan na ano, reverse. Ayan. Yung tamang orientation, hindi yung baliktad. Diba, may nakakuha na ano dito ah. <laughs> Mga ayuda. Ayuda, ayuda. Ayan. Ayan. Ang maganda kasi dito pang isa ay water protected siya.
So dito guys yung kanyang A C input at yung mga indicator niya. Ayan o. So meron siyang A C, D C at yung kanyang one hundred percent. Then yung kanyang indicator kung meron na siyang battery na nakalagay. So dito yung A C papusok dito. Ito yung kanyang fuse. Fuse yan. E M I filter, capacitor filter at mga relays. Meron siyang thyristor dito. Ito yung kanyang capacitor. Main capacitor is one thousand five hundred microfarad, two hundred volt. Then yung kanyang transformer ay nakalagay sa heatsink, nakamount. Then nakadikit sa body. Yan o. Yan. Then additional na primary transformer magsusupply dito. Kasi nga kung wala pa siyang battery, hindi pa nagtatrabaho ng one hundred percent. Ayan. So ito yung kanyang main diode, bridge type. Then I G B T, dalawa. Parang welding machine siya. Then yung kanyang diode, dalawa rin. So malamang ito ay dual yung kanyang output. Meron siyang current coil dito para ma-sense kung ilang current na. Tapos mga shunt resistor. Shunt resistor ba yan? Malalaki. Relay. thirty ampere na relay. Then additional na relay dito. Oh, akala ko ano lang wire na to. Ibig sabihin, nagagamit siya. Meron siyang connection dito. So marami pa dito guys, ano, marami pang mga circuits dyan. Then, check natin sa ilalim. So ito yung kanyang diode. Ayan. Ultra fast diode. Then yung kanyang I G B T, ito yung kanyang bridge rectifier. E M I filter at mga relay. Okay.
Dito tayo sa kabila. Wala tayong masyadong pag-uusapan dyan. Hindi sila nagtipid sa silicone sealant. Yan o. Yung parang, parang semento. <laughs> Parang toothpaste. Then nakadikit sa mga ano, silicone. Silicone glue. May additional na mga inductor dito. Ah, capacitor pala to. Yan o, capacitor pala to. C six. Capacitor pala siya. Filter kasi yan. Para sa noise filter. Meron din dito eh. Yan o. Ayan, mga noise filter. Ayan, mga noise filter. Yan. Kung wala yan kasi, hindi mag-work ng maganda ang circuits, lalo S M P S siya. Maganda yung wire niya kasi mahaba. Hindi sila nagtipid. Parang ano lang siya, parang napakasimple nung kanyang design, pero pag titigan mo maigi, marami pa dito, mas complex dito. Yan o. Then coated siya guys. Meron siyang coating para hindi siya, kung sakaling mag-success pa yung tubig na pumasok, eh kahit pa paano hindi siya masisira. Pero lahat yan guys, meron siyang ano, meron siyang, dito nga meron pa siyang rubber gasket dito yun. Tapos meron pa siyang mga rubber gasket. Subukan natin isaksak after kong binuksan. Testing. And okay naman siya guys. And sinabi ko na nga, kahit na pagkaltisin natin, pagdugtungin natin yan habang buhay, hindi siya masisira. Ayan, so update hanggang ngayon ay wala pang kuryente dito sa amin. And <laughs> buti na lang, twenty-four seven nagagamit na natin yung ating inverter. So maraming salamat sa inyo panonood sa video ni Juan Dilasag. And para sa mga interested na bumili ng ganitong charger ni FRIDAYPARTS ay available sa kanilang website. Puntahan nyo na lang po at marami pa silang mga replacement para sa inyong sasakyan. Bisitahin nyo na lang po para makita nyo ibang mga product nila. Marami! Sobrang dami. So, maraming salamat. Ingat-ingat. See you next time.